What the foul?
Dating Major League Baseball star nabaril ang sariling kamay habang nililinis ang kanyang baril. Ang baseball legend na si Jose Canseco ay kilala rin para sa kanyang kamalasan. Noong nineteen ninety-three ay nawalan siya ng isang home run nang tumalbog sa ulo niya ang bola at lumampas sa bakod. Noong two thousand thirteen ay napahinto siya ng mga pulis para sa mga kambing na nakalampin sa likod ng kanyang sasakyan. Ngayon ay may bagong blooper na naman si Jose. Muntikan na siyang mawalan ng middle finger habang nililinis niya ang kanyang baril. Nakalimutan ni Jose na isa sa apat niyang mga baril ay may bala pa at napaputok ito habang nililinis niya ang baril sa kanyang bahay sa Vegas noong Martes. Ayon sa kanyang fiancé, ang middle finger ng kaliwang kamay ni Canseco ay nakasabit lang at halos malaglag na mula sa kanyang kamay. Dinala siya sa ospital kung saan hindi maipangako ng mga doktor kung maibabalik ba ang kanyang daliri. Buti na lang kamo na itong si Jose na may kontrata sa isang Texas minor league team ay hindi kaliwete. Pero ayon sa kanyang fiancé, ang kanyang pagsalo sa bola ay hindi na matutulad ng dati dahil nawalan siya ng artery at malaking parte ng buto. Noong Martes ay hiniling ng kanyang fiancé na ipagdasal ng mga fans ang daliri ni Canseco.